Hello po guys, nandito naman po ako para magmarites sa inyo. Charot lang. <laughs> Tingnan niyo naman po ako dyan, nangunguha na ako ng buko. Hindi ko po alam guys kung anong pumasok sa ulo ko, ba't ako umakyat dyan. Siguro nga nagugutom ng utak ko, este, yung tiyan ko. Uy, hindi ganun. <laughs> Kaya tara na, wag ka na magpatumpik-tumpik pa, panoorin mo na lang ang video ko. Tingnan niyo naman po ako dyan, para akong unggoy na kumakabit-kabit. Uy, wag ganun. <laughs> So ayun nga, tinadyakan ko yung buko para malaglag. Kaya yun, laglag ang dalawa. <laughs> Tadyakan ka pa naman, hindi ka pa malaglag. <laughs> Ikaw baga, kung tadyakan ka, hindi ka pa malaglag. <laughs> So yun nga, pabitin-bitin na tayo dyan. Uy, hindi ganoon, parang unggoy eh. <laughs> Hindi ko nga po pala alam kung kaninong buko yan, basta kumuha na lang po ako dyan. Uy, malalagot tayo nito sa may-ari. Basta ang importante, mahalaga, nagpaalam na ako sa puno dyan. So yun mga guys, pababa na nga po tayo dyan. Medyo nahirapan nga po pala ako dyan sa pagbababa dahil marupok na po yung pinakailalim na paklang. Parang kulang na nga lang po, magtalon ako para makababa na po ako dyan. At yung cameraman ko nga pala dyan ay sobrang layo. So yun nga po guys, kung kilala nyo po yung bahay na yan, wag nyo po sana ako isumbong. Baka po ako ay makulong. Charot. <laughs> Lalong-lalo na sa mga marites dyan, baka kayo ay magsumbong ng hindi tama. Nagpaalam naman po ako sa puno bago ako umakyat. So yun, nakababa na rin tayo sa wakas. Tinatagalan nga ako bago ako nakababa. Kaya pala guys, ginawa ko ang lahat dyan para makuha ko lang yung buko. Parang pagmamahal lang yan guys, gagawin mo lahat para makuha mo lang siya. Charot, hindi ganon. <laughs> Huwag mo na subukan guys, baka masasaktan ka lang. <laughs> Yun nga guys, gutom na gutom na daw ang mga kasama ko, kaya nagmamadali na ako. Akala ko guys, ako lang nagugutom, pati pala sila nagugutom din. <laughs> Dahan-dahan na nga pala ako papunta sa mga kasama ko guys, para naman maumpisa na namin ang pagmumukbang ng buko. Tuwang-tuwa nga pala ako dyan habang lumalakad papunta sa kasama ko. Abot langit ang ngiti ko. Charot, hindi ganon. <laughs> Makikita niyo naman po sa mukha ko guys kung gaano ako kasaya. At yan po guys, nag-ubir-bakod lang po ako para makapasok lang ako sa loob para makakuha na akong buko. Uy, bawal yan. <laughs> Guys, isumbong niyo na po sa may may-ari ng buko niyan. <laughs> Para mabigyan ng leksyon na nung kumuha ng buko. <laughs> Charot-charot lang guys, walang personalan. <laughs> So yun, dahan-dahan ko na pinulot yung buko at dadalhin ko na nga doon sa mga kasama ko. Para naman makapagsimula na kami magmumukbang ng buko. Salo-saloan na lang po namin dalawang pirasong buko na yan guys. Nasa ganun po ay lahat kami makakain ng buko. So yun, matatapos na pala yung video ko guys. Salamat sa panonood. Huwag niyo po sana kalimutan na i-share at i-like ang ating video at paki-follow na rin po. Salamat.